Hello mga kulets! At dahil magba-back to school na, bibili po kami ng mga gamit ng mga bata. At ito nga pong pang-painting ang unang bumungad sa akin kaya sabi ko kay ate, bilihin na namin. At si Daddy Dave ang nakita itong plastic cover kasi siya talaga ang nagbabalot ng mga libro ng mga bata. At ayan, pinapapili ko na sila kung anong gusto nilang mga notebook. At nakapili na nga si Kuya Cody at ito ang napili niya. Sabi ko mas okay yan kasi naka-plastic cover na at nakatahi na siya. Grabe na pala mahal ng mga school supplies ngayon. Dahil nga ilang taon na naka-online class sa mga bata, ngayon na lang ulit kami nakapamili ng mga gamit nila para sa school. Dahil nung nandito pa sila sa bahay nag-aaral, ang mga pinapagamit ko nga yung luma nila kasi marami pa namang space at pwede pang pagsulatan.
Patingin, ang cute.
Asan yung with umbrella?
Hello Kitty, ang cute.
Asan yung umbrella?
Oo nga no.
Mahal ah.
Do I need a notebook?
You? You get.
Yeah.
Go.
Do I?
Oo. Get ka kay two.
Two? Okay.
Oo.
Where?
Come here. Ay, sorry, love. Dito, dito sa kabila. Dito, dito.
Let's go to the other side.
Ay, ate, sorry. Ate, ate, here.
Tatlo pa lang kailangan ni Ate Karang notebook, dalawa lang pinakuha ko. Sorry naman anak.
Kagaya kay kuya. Pili ka na lang ng kulay.
Okay. You pick a color.
Anong color?
No.
This one?
Okay.
And? This one? Okay ka na dyan?
Yeah.
Dito. Eh, ano mo?
Wait. It's blue.
Ha? The black?
Oh. Ilan, mommy? Two?
Ayun sa taas sa may ano.
Oh.
Dalawa, tig-isa kayo ng kulay.
Black.
Black yan?
Mm-hmm.
Ayan.
May takip.
May takip. Okay lang naman kung may takip.
Are you sure? Okay.
Mami, meron pa ba tayo colored paper?
Yes, madami pa. Madami pa.
Okay.
Highlighter, ate.
Dami kong highlighter sa bahay.
Ay, no need na. Ayaw mo na.
Mm, kay kuya.
Daddy, may pentel pen na?
Mark.
Meron na, okay na.
May marker kay ate.
May marker.
Whiteboard?
Oo, whiteboard.
Yeah.
Kailangan mo?
Oo. Kunan mo si Kara.
I already.
Ano mo?
This one is.
Hindi, yun, ganyan na. Ganyan, ang dami mong ballpen na. Okay na?
Hi.
Excuse me, girl.
Ah, oo nga, yung ano.
Ah, pili na. Magkano yan?
Wala nakalagay. Ito ba yan?
Oo, mahal ta. <laughs> Doon lang tayo sa mura.
Bye. Let's go over there. Come here.
What book do you want?
This look a shape. Hmm? It's a shape.
Ang gusto niya yata ate, mga storybook. Lipat tayo. Come here.
Okay. Uh, this one? Are you check mo?
Ayaw?
Can you check it? Okay. Oh, look.
Do you like the book?
At sa mga oras na to mga kulets, kinakabahan na kami ni Daddy Dave kung magkano na ba aabutin ng mga pinamili namin.
Daming ballpen.
one seven? one eight? Abutin ng dalawang libo.
At ito na mga kulets ang total, grabe na talaga mahal na mga bilihin ngayon.
Go! Where's the fire truck?
Daddy, yung book daw ni Kurt.
Ah, you want the book? Okay, I'm going to give you the baby book. Here it is.
Wow, magkano yan da?
two fifty.
Wow. What will you say? What will you say?
Wow!
What will you say?
May bagong libro na naman. Let's go, let's go.
Welcome. Hold mommy.
At pagtapos mamili ng mga gamit nila, nagaya ang mga bata na kumain. At okay naman kay Daddy kasi ngayon na lang naman kami ulit nakalabas.
Parehas kami ng bag.
Gusto niyo ba ipasali natin sa plato?
Hindi na, okay na yan.
Kuha kayo, chicken yan. Chicken. Ay, mamaya wala pa palang kanin. Sige.
At yun lang, pauwi na kami guys at malapit na nga magsarado itong mall.
Akala ko doon.
Yun lang mga kulit, salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat. Bye!